Araw ng Biyernes, araw ng baraka. Ayan. Busy, napakadami magtitinda everyone ng mga tuyo at kung ano-ano pang mga bilihin dito. Napakadaming tuyo. Yung trenta ang one fourth pala nitong, trenta pala ang one fourth na yung ano, ting, yung ano, isdang ganyan. Tapos dito naman everyone mga gulay. Ay, iyon si, si ano, yung kakilala ko. Doon, doon kami dati nagtitinda dito, oh. Ayan, ito si, yan ang magtitinda pa rin pala hanggang ngayon.
Tayo ay tumupad na sa tamang sukat at sa tamang pwesto at sa tamang
Kamusta? Oh, kamusta? Aba, ay ang inay wala nang matagal na. fourteen years na ang inay umalis. Ako naman ay nasa... Aba, hindi kita na ipagdala ng rosary. At kala ko hindi nagtitinda.
At once po na yan ay
Ng rosary. Eh, papadala ko sa aking kapatid. Sa isang linggo narito pa kaya.
naman.
Oh, ay di ako pupunta din eh.
Ano bibili mo sa akin?
Ay di mamimili na kung anong mabibili. Oh.
Ano na? Ano nene?
Ayan, aray dati namin kasamahan sa pagtitinda at kami dat sila yung napwesto lagi sa Biyernes, kami naman ay pagka week eh, weekdays. Ayan. Ayan.